Yun. Yun. Pangat na. Kumakagat. Ang takita. Yun. Sana magbago yung ano. Yung baga ako mga idol. Talakitok na malaki. Ano ba yung tawag dito? Ah, pampano. Pampano mga idol. Eh, pampano. Yata. Nakahuli na natin ng bagao. So, try ko pa din doon sa may ano, dulo. Yan. Good morning mga idol. Nandito tayo sa spot natin sa Ahos, Mulanay. Uh, medyo maulan lang ngayon. Maagap tayo. Mga six na siguro ngayon. Pero medyo maulan na yun, no? Natin patigilin natin na bumaba yung tubig. Tapos maghahagis tayo dun sa gilid ng batuhan. Ang pinakaano ng low tide, alas nuwebe pa eh. So, antay-antay lang tayo. Dito muna tayo sa gilid. Gamit ko nga pala yung sabiki. Ayan. Sabiki na ginawa ko. Yung nalaglag na. <clears throat> Ito yung gamit ko na popper nakaraan. Then ang ginawa ko, para hindi masyadong magsabit-sabit yung mga hook, nilagay ko na lang sa dulo. Ayan, sa dulo nung, nung tali. Pinagdalawa ko. Ayan, dalawa. Magkasama sila sa isang dulo. Uh, uh, tingnan natin kung magiging effective nga ba to sa spot natin ngayon. So medyo umaabot nga lang, nilalamig ako, tsaka maulan. So mamaya try natin mga idol. Talakitok talaga yung target natin itong mga isda mga idol, or mga haba. Fish on. Fish on. Talakitok.
Ayan mga idol, nakatalakitok tayo. <clears throat> Double hook sabiki. Hindi siya masyadong magulo. Ayan. Kagandahan nito, hindi masyadong nagugulo yung line natin lagi pag nagka-cast tayo. Kaya nakadali tayo ng talakitok. Yan. Ganda. Fish on. Fish on. Kaya parang mahaba. Ah, barakuda. Barakids. Double hook. Yan mga idol, oh. Barakuda. Dala pati barakuda sa ating ano, double hook sabiki. Ganda mga idol, oh. Kala ko kung ano na. Fish on. Talagang tinalo niya eh. Talakitok. Talakitok. Pangalawang talakitok natin. Good size mga idol. Lumod na lumod ang hook. Iko. Kagandahan pati nito, pag medyo mababaw yung spot, hindi ka masasabit kasi meron ka ng popper. Yung! Ano yun? Takot sila. Ah, takot sila. Ang dami isda. May malaki siguro sa ilalim. Dami. May mamaw dyan sa ilalim. Gulat sila eh.
Hmm, dami oh. You know, fish on oh. Fish on. Talakits na naman. Inaangat ko para hindi masyadong <laughs> sumabit. Ang daming kulapo. Yung talakitok, good size. Good size. Ganda. Parang ha-harvest tayo ng talakitok dito ah. Siguraduhin natin, baka mawala pa. Yun oh. Kuda yata. Oh. Ano to? Oh. Talakitok na malaki. Hindi ko alam tawag dito. Ah, pampano. Pampano mga <laughs> idol. Ay, pampano yata ito. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Hindi ako sure sa pampano. Ano kaya ito mga idol? Ayan oh. Para siyang talakitok na ano. Pampano nga yata ito. First time natin makahuli mga idol oh. Bilog na bilog na. Hindi ko alam pampano ba to or ano. Yun. Ah, nakakatuwa mga idol. Bagong species natin, unlock. Huli ng ating ano. Yan. Sabiki double hook. Nakakatuwa. May parang hindi ko pa alam kung anong klaseng isda to. Comment naman kayo mga idol kung ano tong nahuli ko. Ayun uli oh. Fish on uli. Fish on. Fish on uli. Talakitok naman to. Talakitok nga. Nakakatuwa dahil talakitok. Pandagdag sa sabawan natin mga idol. Sasabawan. Additional checkered snapper. You know. Kaso medyo maliit, hindi natin kukunin ito ngayon.
Fish on. Nandito lang talaga yung mga isda. Talakitok to. You know, ganda pati ng tubig, medyo malabo. Another one. You know, talakitok. <clears throat> Hagis ulit tayo. Hmm, may nangahabol oh. Ay, sayang. You know, fish on now. Fish on. Talakits na naman. Lakas ah. Sige, sige, sige. Ay. Ang galing. Hala. Huli ka na boy. Wala kang kawala. Double hook yung ating gamit dyan, boy. Huwag ka lang malaglag. Sigurado. Hinabol niya talaga oh. Ayun, nagpunta tayo dun kanina dun sa mga part na yun. Mahuli tayo ng ilan. Pero pagdating dun sa banda ron, wala na. Balik ulit tayo dito sa maraming talakitok. So titingnan natin kung madadagdagan pa tong huli natin. Ayan. May isa akong nakawala dito. Ito yung huli natin mga idol. May isa pang species na hindi ko pa sigurado kung pampano. Ayan. Dagdagan pa natin. Balik tayo dito. Maganda si Baran dito eh. Kaso nagpunta na tayo dun. Okay naman. Kaso hindi nakawala pa yung isa. Wala nang strike sa banda ron. So dito tayo mag-spot. Fish on. Tatanggal na. <laughs> Kunti na lang oh. Makakawala na. Huli natin mga idol oh. Ew! Kirikitiw! Dahil talakitok.
Yun, ganda ng isda dun ah. Ayun. Sige, talon pa. Ayun, fish on oh. Mm, fish on. Ah, malaki-laki to. Ay, sana maland natin mga idol. Oh. Ano kaya to? Medyo malakas. Oh, huwag ka dyan sa kulapo. Ay, sumabit na sa kulapo. Good size yan talaga. Ano to? Abagao. Puta, gala. Laki. <laughs> Grabe. <laughs> Grabing mamaw, bagaong. <laughs> Laki. Woo, laking bagaong mga idol. Ay, sus. Kunin natin. Juicy ano? Grabe yung bagaong yan. Huli natin. Tatanggal na doon sa ating bag. Lang talaga. Problema. Nalumod. Diyos ko. Ano kaya ang gagawin? Teka lang. Problema to. Yun mga idol, pauwi na tayo. Tapos nahuli na natin yung bagaong. Pero try ko pa rin doon sa may banda dulo kasi nandun yung motor ko. Ngayon, hugasan naman natin yung ating nahuli. Tatanggal, lilinisan na natin para pagdating natin sa bahay, ilalagay na lang natin sa ref. So ito yung huli natin mga idol. Buhay pa yung bagaong.